Medyo umuulan na naman ho dito. Mga kapuso, nandito pa rin ho tayo sa Barangay Dumlog at ito ho kinatatayuan natin ay bahagi pa rin ng Dumlog Bridge kung saan dito ho ay nakikita nga natin, tanaw na tanaw ho natin dito ang napakatinding pinsalang inabot ng ating mga kapuso matapos silang hagupitin ng Bagyong Tino. At ito hong ilog dito ay yung Mananga River at ito ho ay bumabaybay sa iba't ibang barangay tulad ng Barangay San Isidro, Dumlog at Barangay Biasong. At dito nga ho sa nakita natin kanina, halos maubos ho yung lahat ng bahay. Yung iba may natira kaunti, pader na lamang at halos wala na tayong nakikitang na nakatayo, wala nang bubong, talagang napatag ho yung lugar na ito na kinatatayuan ng maraming bahay dito sa may ilalim ng Dumlog Bridge. Pati yung mga konkretong bahay po ay hindi na nakaligtas sa lakas ng hangin at ulan na nagdala ng matinding pagbaha. Ayon ho sa pamunuan ng Talisay City, parehong tumaas ang tubig sa Talisay Beach at Mananga River kaya nagkaroon ng matinding baha at naminsala sa libo-libong pamilya. Sa ngayon po ay umabot na sa 7 tao ang nasawi dito sa Talisay City. At ngayon naman, aalamin ho natin, yan, yung nakikita ho ninyo, yan ho yung kabilang bahagi nitong Dumlog Bridge at yan ho yung mga lugar na andyan yung mga heavy equipment. Ito kahit papaano may mga nakatayo pa mga bahay dito sa kabilang side, pero napakatindi pa rin ho nung pinsala doon sa may dulo-dulo na yon. Eh, tanaw ho natin na talagang wala na hang itinira. Wala nang itinira, mga poste na lamang, ilang bubong at konting pader, at nakikita natin yung mga kababayan natin doon na talaga nagpipilit na makapagsalba ng mga gamit mula doon sa kanilang mga nawasak o talagang tinangay ng mga bahay. Alamin ho natin sa ilang mga kapuso natin dito kung paano, Nay, ayan, pwede. Si Nanay po dito ho siya nakatira sa Barangay Dumlog. Nay, ano po pangalan nyo?
Rosalie Villaver po.
Rosalie.
Villaver.
Saan kayo nakatira?
Doon sa ilalim ng tulay.
Sa ilalim ho ng tulay.
Malapit sa sapa na jud, yung sapa na tapos yung bahay namin.
Ay, kumusta ho? Anong nangyari sa bahay nyo?
Wala na lahat po, ma'am, wash out. Maraming bahay doon, wash out talaga, walang kwan. Kasi biglaan yung tubig na umapaw. Bandang mga 6 a.m. siguro, yun ang pinakamalakas. Umapaw ang siguro ang kwan dito, kaya nga bumuto yung kwan dyan.
Tubig.
Tubig, lahat. Kwan dyan, may namising pang tao.
Eh, sabi niyo, bumabaha naman dito at dahil kayo ando doon sa may ilog, nakikita niyo yung mga pagbaha. Pero ano ho masasabi niyo sa bagyong Tino? Ano ho masasabi niyo sa pinsala na ito?
Ito ang pinakapinsala ngayon na baha, ma'am. Noon maraming bahang dumadaan nga bagyo pero hindi ganito. Yung Odette at saka yung Nanang, Yolanda noon, Yolanda noon. Hindi ganito.
Pero
Ngayon lang umapaw siya talaga.
Naghanda naman kayo, di ba? Nagkaroon naman ho ng mga pasabi, paalala na ba na magkakaroon ho ng bagyo at pwedeng ito dumaan sa inyo. Naghanda naman po kayo.
Opo, ma'am, kasi yung barangay namin, ma'am, yung mga tauhan, nandyan palagi, nag-abiso mga tao na paano na papapunta sa barangay hall. Pumunta naman doon ang mga tao. Yung iba lang, yung asawa nila, naiwan sa bahay kasi nagbantay sila doon kung paano ba magkuha ng tubig.
Oo.
Kaya nga dugay ang iba, hindi na rescue. Kaya ayaw nilang kuan, kanang dili sila mohawa sa ilahang balay ba. Mauna naglisod ang taga-barangay diri among kapitan sa ibabaw sige kuan nga panghawa namo, panghawa namo. Dili naman makuan kay ang tubig alas 5 sa kuan 40 na jud kusuga.
So wala kayong naisalba po.
Kalit jud kay sa nga tanan. Ako ma'am, meron akong naisalbang mga kanang damit, gamit at saka ano.
Pero yung bahay niyo?
Pero ang bahay ko wala. Pero basa na rin kasi umapaw man dito yung amo ko. Pasalamat lang po sa akong amo kay gidawat ko niya na ako niya gipakuan, gipapundo. Dayon ang pamilya sa akong kaipo naasad mi intaw, naa gyud mi nagsinamok sila pero naabot diri ang tubig. Mao jud nga sila kay nang bakwit sila mga kuan naman jud pagkusog na pagtumba naman jud aning kahoy.
Oo. So paano ho kayo, paano niyo ginagawa yung pagsisimula ngayon na maitayo uli yung bahay niyo, makapagsimula ng bagong buhay?
Lisod pa mo kay nilon magani na mo ang kwarta ma'am nga dugay wala pa mi gani mi kaimpas kay pagbagyong Odette wala naman sad mi ato. Hurot man mi atong pagbagyong Odette pero nakatrabaho pa man mi atong barangay nang luon mi mao tong amo tong napailan og balik trapal-trapal pa mi pero karon wala na jud. Dugay wala pa mi kaimpas na puros mi sa utang.
Ano ang gusto niyo panawagan sa gobyerno natin? Dahil siyempre sa panahon na ito, kailangan niyo yung tulong para makabangon uli.
Presidente bang taon may makabarog may bisig ka ng puyanan lang ka ng relocation ba nga makakapuyo mi nga dili na mi magsigig balin-balin magdagan-dagan ug asa mi mo kuan og naay baha bisin og walay bagyo magbaha makuan jud mi ma'am, madagan mi kay kinang wala mi kibaw kung saan kuan na kay man tubig mo kalit ra jud siya og kuan agwanta lang mi wala man sad mi kapuy-an.
Okay.
Kay sa mga habang mi, gwanta na lang jud mi nga magsige mi kawad-an.
Kayo po ba yung kumain na, nakapagpahinga na?
Di pa.
Kaya naglinis pa kami doon.
Okay. Maraming salamat, Nay, ha. Babalikan kita mamaya-maya. So, yan po yung sitwasyon ng mga kababayan natin dito. Yung po mga lalong-lalo na po yung mga talagang nawala na ho ng tirahan. Wala na ho silang babalikan at talagang napakahirap ho na magsimula uli sila ng kanilang buhay. Samantala, nanganganib po ang supply ng mais sa bansa kasunod ng hagupit ng bagyong Tino sa Visayas at ilang bahagi ng Mindanao ayon po sa Department of Agriculture. Mahigit 30,000 ektarya raw kasi ng cornfields ang naapektuhan ng bagyo. Inatasan ng DA ang Philippine Crop Insurance Corporation na madaliin ang pagproseso ng claims ng mga nasalanta ng bagyo. Tiniyak naman ng DA na hindi apektado ang supply ng bigas. Karamihan daw kasi sa mga lugar na apektado ng bagyo ay hindi major producer ng bigas. Samantala, naghahanda na ang Department of Social Welfare and Development sa pagpapatupad ng Emergency Cash Transfer Program bilang suporta sa mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Tino.
Dalawang flood control projects ang ininspeksyon ng Department of Public Works and Highways at Independent Commission for Infrastructure sa Davao City. Una, ang road slope protection structure sa Diversion Road sa Barangay Matina Crossing. Inakyat ng mga opisyal ang bundok para alamin ang kondisyon nito at para kumuha ng sample ng materyales sa proyekto. Pinuntahan din ng DPWH at ICI ang bahagi ng dike sa Davao River na nakumpleto noong May 2023 pero bumigay agad noong January 2024.
Ang mga residente dumaraan lang sa tulay na gawa sa pinagtagpi-tagping kawayan mula nang masira ang dike. Ayon sa DPWH Region 11, nagkaproblema sa right-of-way kaya hindi agad nakumpuni ang dike. Gagawin na rin daw bakal ang footbridge imbes na kahoy. Sabi ni ICI Special Advisor Rodolfo Azurin Jr., pag-aaralan nila ang kontrata para malaman ang sanhi ng pagkasira at kung sino ang dapat managot.
We have to review yung kontrata para sa ganun ma-determine kung ano ang pwede nating gagawin na sanction dun sa mga contractors as well as yung mga supposedly na nag-implement ng project nito.
Pumirma sa isang kasunduan ng Office of the Ombudsman at Anti-Red Tape Authority para mapabilis ang pagsasampa ng kaso laban sa mga kawani ng gobyerno na sangkot sa katiwalian at red tape. Sa ilalim ng kasunduan, mapapasailalim na ng Ombudsman ang mga investigador ng ARTA. Kung dati ay uulitin pa ng Ombudsman ang investigasyon sa mga inireklamo o inirereklamo matapos ipadala ito sa kanila ng ARTA, hindi na raw ito uulitin ngayon para mapabilis ang pagbuo ng resolusyon.
With this memorandum of agreement, papayag po ang Ombudsman na bigyan ng karapatang weight, no, or yung aming findings para mabilis ang resolution. Kaya ang mga taong bayan, mas mabilis po ngayon ang aksyon natin. Kaya wag po kayong magatubili na magreklamo.
This is not just a coordination agreement, it is a declaration of a whole of government approach.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.